Ulo ng nagbabagang balita nitong nakaraang linggo. Mahigit 1,000 apektadong pamilya sa lungsod ng San Pablo ng PNR South Long Haul Project magkakaroon na ng pabahay sa Barangay San Bartolome. Congressman Loreto S. Amante namahagi ng cash assistance sa mahigit 1,000 mamamayan ng ikatlong distrito ng Laguna. City Administrator Larry S. Amante nakiisa sa pagdiriwang ng National Cooperative Month. Mayora Jem Castillo pinangunahan ang pagbubukas ng Co-op Tiangge. Sangguniang Panlungsod patuloy sa pagsasabatas ng mga mahalagang programa sa lungsod ng San Pablo. Mga centenarians ng lungsod ng San Pablo tumanggap ng 20,000 cash benefit. Siyam na drug-cleared barangays ginawaran ng sertipiko at tseke sa pagtataas ng watawat. Comprehensive Market Code at reclassification ng lupa tinalakay sa committee hearing noong October 13. At narito ang mga detalye.
Mahigit 1,000 apektadong pamilya sa lungsod ng San Pablo ng PNR South Long Haul Project magkakaroon na ng pabahay sa Barangay San Bartolome. Napag-alaman sa isinagawang groundbreaking ceremony para sa construction of resettlement sites for the PNR South Long Haul Project na may 1,099 apektadong pamilya ng lungsod ng San Pablo ang mabibigyan ng pabahay sa St. Bart Southville Heights, Barangay San Bartolome. Ang nasabing resettlement site ay may kabuuang 11 hectares kung saan ang bawat bahay na itatayo ay mayroong sukat na 40 square meters na huhulugang buwan-buwan ng mga nasabing beneficiaries. Ang proyektong pabahay ay sa pagtutulungan ng Department of Human Settlement and Urban Development, National Housing Authority at Philippine National Railways. Nanguna sa groundbreaking ceremony sina DOTR Secretary Jaime J. Bautista, DHSUD Undersecretary Attorney Gary V. De Guzman, PNR General Manager Jeremy S. Regino, NHA General Manager Joben A. Tai, Provincial Administrator Manuel M. Butardo, na kinatawan ni Governor Helen Tan ng Quezon Province, Congresswoman Ruth Hernandez na kinatawan ni Laguna Governor Ramil Hernandez, Vice Mayor Justin G. Colago na kinatawan ni Mayor Vicente B. Amante, Councilors Lou Vincent B. Amante, Angie E. Yang, Carmela A. Acevedo, Richard C. Pabico, Christian George C. Amante, Francis A. Calatrava at ilang mga mayors ng mga bayan ng Quezon Province. Nagsilbi namang Masters of Ceremony sina City Information Officer Enrico B. Galicia at CSS Officer Arian May C. Candasa, NHA LDO. Ito si Nixon Jonglay, nag-uulat.
Congressman Loreto S. Amante namahagi ng cash assistance sa mahigit 1,000 mamamayan ng ikatlong distrito ng Laguna. Sa ginanap na payout noong October 13 sa San Pablo Central Gymnasium ay namahagi si Congressman Loreto S. Amante ng cash assistance sa may 1,201 mamamayan ng ikatlong distrito ng Laguna. Ang mahalagang programang ito ay sa tulong ni House Speaker Ferdinand Martin G. Romualdez na naglaan ng may 3.1 million pesos. Katuwang sa nasabing payout ang mga kawani ng Provincial DSWD sa pamumuno ni Erica Joanna L. Agcanas, Team Leader SWAD. Ito si Nixon Jonglay, nag-uulat.
City Admin Larry S. Amante nakiisa sa pagdiriwang ng National Co-op Month. Lubos ang suporta at pakikiisa ni City Administrator Larry S. Amante sa kanyang pagbisita sa Co-op Tiangge noong October 12 kaugnay ng pagdiriwang ng National Cooperative Month ngayong buwan ng Oktubre. Pinuntahan ni City Admin ang 9 na booth ng iba't ibang kalahok ng kooperatiba ng lungsod ng San Pablo. Lubos ang naging kasiyahan ng City Administrator at pasasalamat sa mga kooperatiba sa pagpapamalas ng kani-kanilang mga produkto tulad ng gulay, peanut butter, coco jam, nata de coco, chicharon, veggie meat, iba't ibang uri ng juices, lechon, bedsheet, makapuno at iba pang pagkain. Enya Melchor, nag-uulat.
Mayor Jem Castillo pinangunahan ang pagbubukas ng Co-op Tiangge. Binigyang sigla ni Mayora Jem Castillo bilang kinatawan ni Mayor Vicente B. Amante ang pagbubukas ng Cooperative Trade Fair o Co-op Tiangge noong October 11 na nilahukan ng Herbs Agriculture Family, Pandin Lake Tourist Service, Sampaloc Lake Fisher Folks, Lake Community, South Central Luzon, Tanim Agriculture, Gemco at Magniniyog ng San Pablo Agri Cooperatives. Nakiisa rin sina Councilor Ambo Amante, Tibor Amante, Francis Calatrava, Angie Yang at Carmela Acevedo, Executive Assistant Christine Ann Picasso na kumatawan kay City Admin Larry S. Amante at Chief of Staff Egay Collado bilang kinatawan ni Vice Mayor Justin G. Colago. Itinaguyod ito ng City Cooperatives Office sa pamumuno ni City Cooperative Officer Concepcion M. Biglete at sa pakikipagtulungan ng St. Paul Cooperatives at San Pablo City Cooperative Council kaugnay ng National Cooperative Month ngayong Oktubre. Christine Mejica nag-uulat.
Sangguniang Panlungsod patuloy sa pagsasabatas ng mga mahahalagang programa sa lungsod ng San Pablo. Sa 66 regular session ng Sangguniang Panlungsod noong October 16 via Zoom ay inaprubahan na ang second alteration ng CG Bryan Village para sa additional 19 units at niratify na rin ang deed of donation ng pamahalaang lungsod ng Bureau of Fire Protection. PNP endorsement kay Congressman Loreto S. Amante para sa 12 PNP legislative measures. Request ng market supervisor para sa timbangan at CCTV sa pamilihang bayan. Request sa City Health Office para sa inspeksyon ng public market at request sa market supervisor na magsagawa ng pagpupulong ukol sa business permit, steel barrier at parking space. Samantala, pinagtibay naman ng ordinance para sa reclassification ng Residencia de Santa Fe Subdivision Project. Uriel Evangelista nag-uulat.
Mga centenarians ng lungsod ng San Pablo tumanggap ng 20,000 cash benefit. Sa tagubilin ni Mayor Vicente B. Amante ay personal na inabot nina OSCA Head Efren B. Asusano at Administrative Officer 5 Josephine Velasco ang tig 20,000 cash benefit sa tatlong bagong centenarian ng lungsod ng San Pablo. Kaya agarang ibinigay noong October 16 ang cash benefit kina Ginang Lazara C. Austria ng Barangay Bagong Pook, Florentino B. Reyes ng Barangay Concepcion at Angelina G. Belen ng Barangay Santa Filomena. John Mark Ubalde, nag-uulat.
Siyam na drug-cleared barangays ginawaran ng sertipiko at tseke sa pagtataas ng watawat. Siyam na barangay sa lungsod ng San Pablo ang ginawaran nina CLGOO Maria Alma N. Barrientos at ABC President Ariston A. Amante ng Certificate of Drug Cleared Barangays at tseke noong October 16 sa programa ng pagtataas ng watawat na ginanap sa Pamana Hall. Tumanggap ng sertipiko at 100,000 na tseke ang mga urban barangays na Barangay 2B, 2F, 3B at 200,000 naman sa rural barangays na San Antonio 1, San Ignacio, Santa Maria, Santiago 1, Santa Veronica at San Lucas 2. Din Almansa, nag-uulat.
Comprehensive Market Code at reclassification ng lupa tinalakay sa committee hearing noong October 13. Tinalakay sa committee hearing na pinangunahan ni Councilor Angie Yang noong October 13 ang second alteration ng CG Brion Village para sa additional 19 units. Pinangunahan naman ni Councilor Richard Pabico ang committee hearing ukol sa Comprehensive Market Code, particular sa mga depektibong timbangan. Tinalakay rin ang muling pag-uuri ng parsela ng lupa sa Barangay San Ignacio mula sa pagiging agricultural sa commercial at ang reclassification and issuance of development permit ng subdivision para sa Barangay Santa Filomena. Ito po si Marjorie Gatchalian, nag-uulat.
CDRRMO, pinangunahan ng CDRRMO noong October 13 ang Incident Management Team Planning Meeting na dinaluhan ng mga kawani ng PNP, BFP, CTMO, CHO, CSWDO, CEO, CGSO at CTO Market Division para sa darating na Oplan Kaluluwa, Oplan Bulaklak at Oplan BSKE 2023. City Legal Office patuloy na pagbibigay ng legal services sa iba't ibang kliyente na dumudulog sa tanggapan ng City Legal Officer. GAD San Pablo, nagsagawa ng fourth quarterly meeting ang Gender and Development Focal Point System Technical Working Group sa City Mayor's Office Conference Room. Fitz San Pablo, nagsagawa ng lake clean-up kung saan nakakolekta ng 20 sako ng assorted plastics sa lugar ng Sampaloc Lake Boardwalk hanggang sa San Lucas Fish Landing Site. Kaya mahigpit na panawagan sa lahat ng tagalungsod ng San Pablo na ang Sampaloc Lake ay ating kayamanan at hindi isang basurahan. At paalala na ang basura mo, uwi mo. City Cooperative Office, pangatlong araw at pagtatapos ng Co-op Tiangge noong October 13 sa Pamana Hall. Kaya lubos ang pasasalamat ng City Cooperative Office sa lahat ng mga nakikiisa, nakisaya, sumuporta at tumangkilik. Peso San Pablo, nanawagan ang PESO na ang Bettina Farms ay nangangailangan ng senior accountant, mechanic, refrigeration technician, executive assistant, farm technician, pollution control officer, truck driver, purchasing officer at warehouse supervisor. Sa mga nais mag-apply, magsumite lamang ng mga resume sa bettinafarmhrdepartment@gmail.com. City Tourism Office kasama ang mga kabataan ng Sitio Kaang, Barangay San Cristobal na naglakbay kultura tour sa mga museums sa Manila. Zoning Division, City Mayor's Office dumalo sa committee hearing noong October 13 para sa request ng F&E De Castro Corporation na second alteration ng CG Brion Village sa Barangay San Lucas 1 para sa karagdagang 19 units. Dininig rin ang mga request ng Gencars San Pablo para sa reclassification ng lupa sa Barangay San Ignacio at ng MMBC Micro Business Center para sa development permit at reclassification ng lupa sa Barangay Santa Filomena. San Pablo City Fire Station nagsagawa ng Company Fire Brigade Training noong October 13 sa mga empleyado ng SFM Sales Corporation sa Barangay San Ignacio.
City Agriculturist Office na imbitahang maging guest speaker si Engineer Blessy May Oxenio, isang agricultural at biosystems engineer ng City Agriculturist Office sa seminar ng San Pablo Colleges Red Cross Youth Council. City Veterinary Office nagsagawa ng kanilang regular vaccination noong October 16. Upang manatiling updated sa mga kaganapan at anunsyo sa ating bayan, tutok lamang sa City Information Office. Palaging pakatatandaan na ang lokal na pamahalaan sa pamumuno ng ating punong lungsod, Vicente B. Amante, ay laging bukas at handang maglingkod para sa lahat. Hanggang sa susunod na linggo, ito.